Sa mga magagaling dyan guys sa pump motor natin, ito kasi ang problema ng aming pump motor. Hindi siya humihigop ng tubig tapos namamatay siya. Tapos yung pressure gauge niya hindi umaangat. Ano bang problema nito? Kasi itong pressure switch niya kasi, ano to, electronic sa loob. Umaandar siya tapos mga ilang seconds namamatay. Minsan umaabot ng 1 minute tapos namamatay siya. Ano kayang problema nito guys? Sa mga nakakaalam dyan, pa-help naman regarding dito. Kasi yung kung titingnan mo yung pressure gauge, kahit umaandar siya, hindi talaga siya ano, hindi siya tumataas, hindi siya gumagalaw, hindi tumataas yung bar niya. Yun ang problema talaga sa ano na to, sa pump motor na ito. Ito kasi ay sa ano namin, sa reverse osmosis motor, supply sa production. Bali ano na yan, naka-filter na yan. Yun ang problema talaga sa pump na ito eh. Tapos ngayon, nung tinanggal ko yung electronics, tiningnan ko baka mayroong sunog. Wala namang problema. Ayan oh, malinaw. Baka naman mayroong moisture. Nung tiningnan ko, wala naman. Okay naman yung electronics niya.